Totoo po yan, Sir Eli, no? At hindi naman din po kaila sa amin, no, na talaga pong kinakailangan pagdating sa agricultural product, eh maganda po yung koordinasyon at ugnayan sa ating mga kasamahan sa Department of Agriculture, no? In fact, sa Food Safety Act nga po, no, sila po talaga dapat ang unang may jurisdiction kapag agricultural product dahil yung pong verification ng phytosanitary permit na wala po itong kontaminasyon, eh nasa poder po yan ng DA. Kung kaya talaga pong dapat maganda ang ugnayan. Ito rin po, kasama po, kaya ko po nabanggit yung kawalan po natin ng cold storage facility, no? Ito rin po kasi yung nagiging dahilan kung bakit hindi po natin magawa itong inspeksyon sa ating mga port, no? Kasi wala po tayong mga ganyang pasilidad kasi po kailangan po controlled yung temperature pagdating sa agricultural products. Kung kaya't ang nangyayari, mula po sa port ay dinadala po sa mga cold storage warehouses ng mga consignee at doon po ini-inspeksyon dapat po magkasama ng Department of Agriculture at ng Bureau of Customs. Pero alam naman po natin, may mga pangyayaring hindi po na underguard, may pangyayari pong talagang naipupuslit. Kung kaya dapat po palakasin pa rin po ito habang sana po magawan din po ng paraan na sa loob po ng ating port ay maitayo na tong mga cold storage facilities para doon na po nila inspeksyonin. Hindi na po kinakailangan makalabas pa po sa port at kailangan pa pong dumaan sa underguarding.